Ang pagkakaroon ng bukol sa ari o genital lump ay maaaring magdulot ng pangamba. Ito ay dahil maaaring sintomas ito ng iba't ibang kondisyon tulad ng sexually transmitted diseases o S T D o cancer. Gayunpaman, hindi lahat ng bukol sa ari ay mapanganib. May mga kaso kung saan ang bukol ay dulot lamang ng cyst o umuumbok na litid na hindi naman delikado. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Bagamat hindi lahat ng bukol sa ari ay mapanganib, mahalaga pa ring magpatingin sa doktor upang maiwasan ang mas malalang kondisyon. Ang hindi agarang pagpapatingin ay maaaring humantong sa mga sumusunod na komplikasyon. one. Pagputok ng bukol na maaaring magdulot ng impeksyon. two. Paulit-ulit na pamamaga at pananakit ng ari. three. Pagkakaroon ng cancerous growth mula sa benign na bukol. four. Pagkabaog. five. Mas mahirap na panganganak para sa mga buntis. six. Paglala ng S T D na maaaring makaapekto sa puso, mata o maging sa kasukasuan. Upang maiwasan ang mga komplikasyong ito, kumonsulta agad sa doktor sa sandaling may mapansing bukol sa ari. Batay sa sanhi at kondisyon ng bukol, maaaring isagawa ang mga sumusunod na paggamot. one. Gamot, antibiotics o antiviral medication kung ito ay dulot ng impeksyon. two. Pain relievers at ointments para maibsan ang pananakit o pangangati. three. Surgical removal. Kung kailangang alisin ang bukol, maaaring isagawa ang cryotherapy o pagyeyelo sa bukol, electrocautery o pagsusunog gamit ng kuryente, surgical excision, pag-opera upang alisin ang bukol, laser treatment. Para sa tamang diagnosis at lunas, huwag mag-atubiling kumonsulta sa isang espesyalista. Ang maagap na pagpapatingin ay makakatulong upang maiwasan ang mas malubhang komplikasyon. Enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!